So ayan mga kalakay, dito tayo ngayon sa may West Quirino Hill. May gagawin tayo dito. Unang project natin sa twenty twenty-five. Ayan o. Ayan. Sabi kasi ng client natin, palalagyan niya ng submeter dito. Papunta doon sa may third floor nila. Para siguro hindi ma magiging magulong yung magiging konsumo ng hatian nila ng kanilang magagamit na kuryente. So tara. Pero ngayon, bibili muna tayo ng materyales. Sinukat ko na yan, inestimate ko na kung ilang metro. So tayo, bili muna tayo ng materyales natin. Dito tayo bibili ng mga gagamitin natin. Tayo ng kuwan sa Tabol kanya ya?
Dapat sir nga ko. Ya pa available nga submeter kayo no? Safari lang. Safari lang.
Safari lang. Oh, safari lang, di safari lang.
Dragon Flyers.
Lucas Wire Tata. So ito na mga kalakay, nabili na natin yung kailangan nating ikabit. Tara, uwi na tayo. Okay. Sokli. <clears throat> So ito na oh. Safari. Safari yung nabili natin. Ito lang yung available nila na brand doon sa ating suki. Submeter. Tapos siguro mga three meters lang magagamit natin dyan na flexible hose. Bumili na rin tayo ng electrical tape. <clears throat> Saka yun, yung mga clamp niya. Saka yung T H H N na number eight para dun sa may gagawin nating linya sa may load side. So ngayon, titesting muna natin itong ating submeter mga kalakay. Continuity natin Tingnan natin kung wala siyang depekto. Yan, nakakuha pa siya. Oh. Ganda yung balot niya. Yung boxes niya. Titesting natin siya mga kalakay ng continuity. Tara.
Never thought too hard about it. Always came naturally to me. Never put a foot out of line, and I tried not to make any awkward statements. Always tried to be a good neighbor, waiting for the right time to speak. Now it seems the tables are smashed into tiny little pieces. I only want a slice of the pie. And all my time in this town, never thought I'd see the day you and I would come to blows. Think I'm gonna keep it that way. We don't have to think the same way to celebrate and dance until the dawn. It's always been a puzzle, I guess. So let's break a little bread and remember what I said. Come on. In all my time in this town, never thought I'd see the day you and I would come to blows. Think I'm gonna keep it that way. Never thought too hard about it. Always came naturally to me. Never put a foot out of line, and I tried not to make any awkward statements. Always tried to be a good neighbor, waiting for the right time to speak. Now it seems the tables are smashed into tiny little pieces. I only want a slice of the pie. I really think we're getting somewhere with just tiny little pieces, a twinkle in somebody's sky. I really hope we're getting somewhere with just tiny little pieces. I only want a slice of the pie. I like to think we're getting somewhere. Now let's break a little bread so that we can say we gave it a try. I really hope we're getting somewhere with just tiny little pieces, a twinkle in somebody's sky.
Electrical tape.
Ang reading nito nang ikinabit natin ay eight five zero zero. Dito wala pa dahil wala pang gumamit. Wala pa dito. Wala pa dito. Ito yung main niya, rod. Ito yung main niya. So, ito yung main niya, mga kalakay. Ano to? forty. forty hindi makita. Yung ano bang ilawan natin?
sixty yung main niya. Dalawang ginamit niyang main. Okay. Tapos thirty-two, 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 four thirty-two yung kanya. Okay. So ayan na, oh, mga kalakay. Uh, ilagay na natin yung submeter. Submeter siya. Ayan. Okay na siya. Kanina medyo nahirapan ako maghanap dun sa neutral at live niya dahil hindi gumagana yung ating tester. Kaya doon ko na lang sa circuit breaker sa taas ko siya hinahanap bago ko siya inayos dito. So ngayon, ayan, okay na siya. Yan. Okay. Yan ang una nating project sa twenty twenty-five.